Hey! For today's video, siyempre, mag-aayos tayo nitong bike. Ilang buwan din tayong hindi nakapag-bike, kaya ngayon aayusin na natin. Simula nung nabutas siya. Sige. Ngayon, nakapaburaw tayo ng inner tube at saka patches. Kaya ngayon, aayusin na natin. Siyempre, papalitan na rin natin ng bagong sapatos. Kaya tara mga idol, samahan niyo akong ayusin tong aking bike. Bago natin ikabit, kailangan munang i-check kung may butas o wala. Kaya hangin na muna natin. Kaya pala binigay sa atin eh. <laughs> May butas. <laughs> Siyempre, tatapalan natin yan mga idol. Siyempre, bago natin tapalan, kailangan muna natin ito. Leha. Lehain muna natin yung may butas. Pagkatapos natin lehain, dikit na natin itong patches. Para dumikit, kailangan din natin itong rubber cement. Pagkalagay natin yan, medyo patutuyo natin ng konti bago natin idikit. Yan, dinikit ko na mga idol. Dinikit. Ayan mga idol, habang pinapatuyo natin yan, aalisin ko na muna yung mga gulong. Yan. One down. Gamit natin itong bagong gulong. Okay na, pwede na ulit magbike.
Eh.
Haba, oh. Kalas.